Ayan guys, magsinigang naman tayo sa miso. Ayan. Ayan yung aming isisigang na isda. Ang lapad ng ano guys, oh, buntot. Anong tawag sa isda dito pa? Ito lang yung halo ko guys. Imbis na ano, imbis na tag doon, mustasa, ano na lang, kangkong, saka okra, yan. Ayan yung aking gagawin niya sa aking sinigang. Tapos ito na naman. Si Bunso na naman nag-request yan guys. Pero iba naman yung ano yan, timpla. Tinimplahan ko yan ng kalamansi guys, saka bitsin lang. Paminta yan. Pakpak na naman yan guys. Saka ito kay ate. Gulay daw siya, broccoli. Ayan oh. Broccoli. Igigisa ko yan dito guys. Ayan lang. Wala nang halo yung ano ni ate. Gusto niya gulay lang. Saka ito. Yan. Ayan yung aming ulam guys. Saka yun. Yummy ulam. Ayan guys, ilagay natin yung ano to? Sibuyas, bawang lang guys sa gulay ni ate. Unahin ko yung gulay ni ate. Gisa lang talaga yan kay ate guys. Ayaw naman. Ganyan ang gusto ng anak ko na gisado. Broccoli yan guys. Lagyan natin ng konting asin. Asin saka betsin. Yung kamay ko. Si Bunso, ayaw ko kung kakain yan guys. Yan. Paminta powder yan. Saka konting ano yan guys, betsin. Konti lang kasi mga bata ang kakain. Ito. Konting betsin. Ilalagay ko ito guys, yung isda na to oh. Ayan oh. Dito. Sa kawali, prito ko muna bago i-ano sa miso. Dumikit na yata ah. I-ano ko yan guys, ilagyan ng miso. Ayan. Lagyan natin konting tubig kasi ni ate may sabaw. Mga ano lang siguro, mga 3 piraso. Ganyan ako mag-ano yan guys oh. Ginaganyan ko yan oh. Para hindi oh.
Tatlong piraso lang muna yan guys kasi oh, di ba? Yan na siya guys, oh. Yan, nadurog na yung iba. Sakit na. Oh, lagay mo muna doon, lagay mo muna doon.
Hindi.
Ayan, kamatis. Igisa natin yan guys. At saka, sibuyas, luya. Nagluluya din ba kayo pag nagmiso kayo? Ako nagluluya ako eh. Ano. At saka, yan, bawang. Lagyan natin sabaw guys. Diyan na mismo yan sa ano, sa pinirituhan ng ano, isda nilagay ko. Lagyan natin yung ano, ito. Powder na miso lang ginamit ko guys, hindi sariwa. Yan, hindi ko pamintang buo. Ganyan. Ganyan di ba kayo guys magluto ng sinigang sa miso? Saka, konting bitchin. Ayan, marami pa yung natira sa bitchin ko. Patis. Ganyan ako mag ano yan guys, magmiso. Yan guys, ilagay na natin itong okra. Okra. Putol-putulin ko muna yung okra guys. Malinis na ito. Putol-putulin ko muna yung okra. Yan, okra. Ilagay natin kasi kumulo na yung tubig. Ang hina kasi ng ano, isang, ano ko yan oh. Lutuan. Sinira yata ng asawa ko yan eh. Yan, lagay natin ng okra. Ayan lang guys, yung lagay ko sa sinigang sa miso. Ilagay na natin. Sabay na nga. Dali lang naman malunot yan guys. Ilagay na natin. Diba? Kasama yung malaking buntot guys. Oh. Yan. Ang mahal ng isda na yan guys. Ganyang isda. Asawa ko kasi namimili niyan eh. Huwag tayo magtipid sa mga pagkain guys kasi yan ang lakas natin pagkain. Ayan guys, tapos na ako magluto guys ng aming ulam. Ayan, sinigang sa miso, maya-maya pala ito guys. Ayan. Tsaka ito, broccoli ni ate. Ayan si Bunso. Iba naman yung timpla nito guys. Ayan. Pritong manok na naman si Bunso. Namimiss niya siguro pritong manok na naman. Kahit naman sino yung manok, kahit araw-arawin, hindi naman makakasawa, di ba? Saka yan, broccoli ni ate.
Dalawa sila ni Bunso dyan, oh. Tsaka ito, sa aming mag-asawa. Aywan ko lang kung kakain si Bunso nito, guys. Ayan, kainan na tayo, guys. Ayan, guys, so nagluto na naman ako ng bukayo. Kasi may niyog yung asawa ko na inuwi dito. Kala niya, ilalagay namin sa ano, sa suman. Ay, yung suman may saging na hindi ko na nilagyan. Masyadong malambot na. Ayan. Bukayo, guys. Palaman sa tinapay, sabi ni ate. Tsaka yun, nagluto na naman kami yan, oh. Yan guys, araw ng Martes ngayon. Anong ngayon, nak? Anong pitsa? October, ano nak? October 14. 14 pala tayo ngayon, guys. Martes. Ayan. Nagprito na naman ako ng manok. Ito, binabad ko sa kalamansi, asin, bitsin, saka paminta. Yan lang yung ano ko guys, sa manok. Kalamansi, binabad ko dyan. Saka ito. Nagbukayo na naman ako. Ayan. Hindi nagamit yung nyog. Ayan, ginawan ko na lang ng paraan para mapakinabangan siya guys. Yan guys, oh, sabay-sabay na naman kami kumain kasi yung mga anak kong dalawa walang pasok. Ay si Papa. Maghapon dito si Papa sa bahay. Kaya ayan, sabay-sabay na naman kami kumain para sa aming tanghalian. Ayan yung aming ulam. Ayan kagabi yung ulam namin, oh, sinigang sa miso. Saka ngayon itong pritong manok. Tapos may bukayo pa kami guys, oh. Ayan guys, oh, tanghalian ko, kape. Diba? Yan.
Puti yung buhok. Puti yung buhok.
Pa. Walang pasok ngayon guys, kaya yan, asawa ko. Magluluto na naman ako nito guys, inon-on. Ayan, inon-on na sap-sap. Sap-sap ang tawag yan dito guys. Inon-on. Ayan yung kalamansi, oh. Pag inon-on guys, ayan lang yung ano mo, kamatis, bawang, at asin, bitsin, saka kalamansi. Sabi ng asawa ko, di na daw kailangan lagyan ng paminta yan kasi yun ang ano nila. Saka ito, magigisa na naman ako ng ampalaya para sa ano na naman ang pangalan yan. Sila na nag-desisyon guys kung anong uulamin namin. Ayan, ampalaya gisado na naman tayo. Tapos ito, bangos. Ayan, nilagyan ko ng maraming paminta yan guys, saka bawang. Ayan guys, nagluto na naman tayo. Ayan, akala nyo maitim yung mantika ko yan guys. Ano yan? Sa yung mantika na ano ngayon, hindi na kami bumibili ng isang mantika na malinaw. Ayan. Pangalawang gamit ko pa lang yan guys, pero ganyan na yung kulay niya. Ayan. Mahal kasi yung mantika eh, kaya yan. Lagay yung bawang, sibuyas. Gisa-gisa natin yan guys. Ganyan na magluto kami dito. Yan. Ganyan kami mag, ano dito guys, sabay-sabay na yan. Yan, ihulog ang ampalaya.
Andoon sa ano. Ang imong camera. Ayan, tapos na ako magluto guys. Yan. Tsaka ito. Tsaka ito. Yan. Yummy ulam yan guys, oh. Yan gusto ng asawa ko inunon. Magluluto na naman tayo ng chicken. Gisa muna natin yung mga bawang, luya, sabaw yan guys. Tsaka sibuyas. Yan. Ihuli ko na itong kamatis mamaya guys, tsaka labanos. Lagay natin yung manok. Sinabawang manok yan guys. Hindi yan tinola guys ha. Yan, lagay natin lalaking hiwa oh. Araw ng Sabado ngayon guys. Laba, nagluluto. Pamintang buo. Yan. Maraming luya yan guys para hindi ano, pamintang buo. Ayan. Saka, patis. Lagyan natin ng patis yan guys para masarap ang ating sabaw. Pag maraming patis, hindi na ako nag-asin guys. Pag tama na yung ano. Yan, bitsin na. Yan, kuha mo kung ano doon yan. Lagyan natin mamaya yan guys ng cubes. Lagyan na natin ng sabaw yan guys, yung ating ulam. Wow. Tatlong ganito lang guys para ano, sa ating sabaw. Sa ating sabaw. Masarap pa kasi guys pag may sabaw. Manok na naman tayo guys. Ayan, lagyan natin yung karo. Ay, ito, labanos pala, labanos. Sorry guys, kamatis, labanos. Lagay natin guys. Ayan o, labanos. Tabingi yung kawali ko yan guys kasi di magkasya dyan oh. Mahina kasi yung isang apoy ng kalan ko. Laglag na natin to guys lahat oh. Ang hina kasi ng apoy sa kabila guys. Kaya yan, tabingi-tabingi na yung kawali ko. Maliit lang kasi yung kusina ko guys. Ayan, kain na tayo guys. Yung aming ulam oh. Manok with pichay, tsaka labanos. Yummy ulam guys. Kain na tayo. Ayan guys, araw ng ano ngayon? Lunes.
October, ano tayo ngayon guys? 20. Ayan, yung aming ulam guys, oh. Hindi ko na nabidyohan yan guys pagluto. Busy na ako masyado, ayan. Ngayon ko lang naalala. Kasi maraming ginagawa tayo guys. Namlansa. Asawa ko na nga nagtimpla nito guys. Ayan. Ayan guys, magluluto tayo ng boto-boto. Ayan. Good morning sa lahat. Araw ng Martes ngayon guys. October 21. Yan ang ating lulutuin. Diba? Ayan. May kamatis, sibuyas, luya. Saka wala pa yung pamintang buo guys. Hindi pa ako nakakuha. Ayan. Magsisinigang tayo ng buto-buto sa... Hugasan muna natin yan guys, oh. Para matanggal yung dumi ng karne. Ayan. Ayan guys, ilaga na natin yung ating buto-buto. Nilagyan ko ng luya, sibuyas, tsaka pamintang powder. Ayan guys, ilagay natin ang ating puso ng saging sa ating sinigang na buto-buto with saging na ano, puso. Baliktad yata yun guys ah. Lambot na yung karne ko guys. Guys, pag ano ganito. With gabi yan guys, nilagay ko. Para malapot siya. Yung natin gulay guys. Ayan. Kita ba? Parang hindi naman kita. Ayan. Sinigang sa puso with buto-buto kangkong. Yan. Yung aming ulam ngayong araw na to guys. Araw ng Martes guys. Ayan, yummy ulam. Ayan guys, naluto na yung aking sinigang sa puso with kangkong saka buto-buto. Ayan. Ayan, magluto naman tayo ng bangus guys. Gawin natin yung sarsyado. Ayan. Ayan guys, baliktarin natin ang ating bangus. Inano ko muna yung apoy yan guys kasi tumatalsik, nakakatakot. Baka matalsikan yung anak ko. Aray! Joke lang.
Aray.
Yan, takpan natin ulit guys kasi tumatalsik yan. Ayan guys, tanggalin ko na yung aking piniritong bangus.
Narinig mo ba ang mga Tama.
Isunod ko na yung dalawang salang guys.
Ano ang sinabi mo sa ospital
Dito natin ilagay yan guys. Yan.
Ano ang ibig mong sabihin? Ang aksidente ko sa sasakyan ay hindi aksidente lang. Umuwi mo na ako ngayon. Magpakasal tayo ng peke. Isang buwan ang kontrata. Kailangan mong alagaan ako. Hintayin mong magising ako.
Isalang natin yung pangalawa. Pinatay ko na yung apoy yan guys kasi tumatalsik eh. Ay. Yan. Tatlong bangus yan guys. Yan ang aming ulam ngayong gabi.
Ayan. Yan guys, lagay natin sibuyas, bawang, kamatis. Para sa ating bangus. Lagyan natin ng ano yan guys. Yan. Para hindi malangsang ating bangus. Saka cube. Lagyan pa natin ng tubig yan guys. So yan guys. Sinabay-sabay ko na.
Dumikit na yung ano.
Ayan. Akin na. Tubig na. Yan, konting tubig lang guys. Para maano yung ano. Tapos ito. Para mag-ano siya. Ayan. Buntot. Ulo. Magtira ako kay Bunso. Baka hindi yan kakain si Bunso ng ganito. Yan. Ulo. Ayan. Ayan guys. Nilagyan ko na ng ano yan guys. Ng eto. Nakalimutan ko kanina. Ito guys. Nilagay ko. Yan. Tapos ko na lutuin guys yung aking ulam. Ayan lang yung ulam namin guys. Sarsyadong bangos with pritong bangos. Kay Bunso yan kung ayaw niya ng sarsyado. Ayan. Ito na naman tayo ng GG. Gataan natin yan guys. Lagyan natin ng kangkong tsaka talong. Ayan. Yan guys, tanggalin na natin yung ating gagataan na GG. Lagyan natin ng kangkong yan guys tsaka talong. Ayan. Mag ano naman tayo, magginatang GG.
<laughs>
Takot si, aray, si panganay sa talsik eh. Ayan. Oh, magagata tayo guys. Ayan guys, ilagay ko na yung luya, sibuyas, at saka bawang. Ayan. Ilagay naman natin si Coco Mama Fresh Gata.
Gat.
Ayan. Magagata ako guys na naman. Lagyan natin ng kunting tubig yan guys. Hinaan mo lang pa.
Ito ating hiniwang talong.
Diba? Sabay-sabay na yan guys, mamaya. Lagyan ko pa ng kangkong yan guys.
Ginataang kangkong na may ano, talong.
Talong. Ayan. Tapos lagay mo na pa yung ano, isda.
Ulo.
Sabay-sabay na yan.
Gigi po to, Gigi.
Galunggong.
Kalaking galunggong.
Yan.
Ano pa mi? Buntot.
Buntot. Yan si Buntot. Tsaka isa yung sa gitna ilagay mo na yan. Dalawa lang itira mo.
Ayan, maliit. Ayan yung maliit.
Yan.
Ayan. Ayan guys, nilagay ko na yung shrimp cubes. Ilagyan natin konti suka guys para masarap yung gata natin. Kasi masarap talaga pag may suka. Yan. Yan, kangkong. Tama na yan guys kasi yung mga anak ko, kangkong din yung sa kanila eh.
Adobo.
Yan. Ayan naman yung ulam ng aking dalawang anak. Kangkong saka yan, baboy. Lagyan daw ng oyster sauce. Sabi ng panganay ko. Gisado lang yan guys. Ayan guys, ginisa na natin yung bawang, sibuyas. Walang kamatis guys eh. Wala, hindi nakabili asawa ko. Kangkong. Yan yung aming kangkong. Sa amin naman gata guys, gata. Sa kanila gulay, saka pork.
May halong ginisang baboy.
Yan, lagyan natin ng oyster sauce. Sabi ni ate, gisa lang yan guys. Di ko nalalagyan ng toyo yan. Kasi nakakasama din minsan yung toyo sa katawan natin eh. Yan. Dalawang piraso lang para hindi masyado maanghang. Ayaw ni Bunso na maanghang. Betsin. Yan. Ito, lagay na natin yan guys. Nilagyan ko na ng paminta yan kanina guys. Yan. Ganyan lang siya. Luto na guys lahat ng ulam namin. Ginatang Gigi with kangkong saka talong. Saka ito, kangkong with pork. Ginisa sa oyster sauce. Ayan, yung may dalawang hiwa pa ako natira. Hindi ko sinama lahat yan guys. Yummy ulam guys.